Number one na may problema, command responsibility ang ating Pangulo. Pinsan ng presidente, ang ating speaker noon, si Speaker Romualdez, hindi ba sila nag-uusap? Mr. Speaker, maliwanag po ang sinabi ko, kung napakinggan niya. Sino po ang unang may responsibilidad? Ang Pangulo. 2023, GAA, sinalaula ng Kongreso. Binawasan ang pondo niya ng halos 300 bilyon. Hindi nangyari yan sa kasaysayan ng mga naging Pangulo sa Pilipinas. Pinabayaan niya, hindi siya kumibo. Yung gabinete niya, hindi kumibo. Specific yon. 2024, binawasan, sinalaula ng Kongresong ito, 500 billion. Binawasan ng President's budget, hindi kumibo ang presidente, hindi kumibo ang ating mga kabinete. 2025, 473 billion, pati yung mga pondo para sa mga flagship projects ng Pangulo inalis. Kaya na-delay na lahat ng mga proyekto. Hindi pa rin kumibo ang Pangulo. Hindi pa rin kumibo ang kabinete. Number one na may problema, command responsibility ang ating Pangulo. Very specific yan. Pangalawa, pinsan ng presidente, ang ating speaker noon, si Speaker Romualdez, hindi ba sila nag-uusap?
Mr. Speaker, distinguished colleagues.
Pangatlo.
Can we allow the gentleman to finish?
Yes, please.
Pangatlo, kitang-kita naman natin. Balitang-balita, dalawa lang nag-uusap sa pagbabago ng budget. Yung mga member ng BICAM, hindi alam. Sinabi ni Senate Finance Chief Grace Poe, pinirmahan niya lang pero hindi siya alam. Ang si Senate President Chiz Escudero lang at si Chairman Zaldy Co lang ang nag-usap. Regular ba yon? Hindi po regular yun. Maliwanag po yung mga sinasabi ko. Specific.